Ayan, hi guys! Nakabuo na po ako ng bilo-bilo. Ayan, magluluto po kami ngayon today's video. Ayan, ng bilo-bilo. Ayan, habang po nagtuturuan dito sa tabi ko. Ayan. Ayan guys.
6 out of
Ayan.
Yan ang minana niya kay kuya.
Ayan guys, kasalukuyang nagpapakulo na kami dyan. Nakasalang na po ang aming saging at saka kamote lahok sa bilo-bilo. Ayan guys, tingnan nyo naman, pasulak na siya. Ayan, yan yung unang gata. Ayan guys, yan yung unang gata. Ayan guys, inilalagay na po yung gatas na malapot. Ayan, pampasarap po sa bilo-bilo. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan guys, nilalagay na namin ngayon ang bilo-bilo, ang glutinous rice. Ayan, para naman masarap. Ayan guys, tingnan nyo guys. Ayan na siya.
Akin na yung iba, pakisuyo naman.
Ayan, binubuhos na po ang pampalapot guys. Yan ang pinaka main ingredients niya para malapot-lapot.
Ito yung special menu.
Yan ang special ano natin, Menu yan, ang special na lahok.
Ano yun, yung magic sugar daw.
Ayan. <laughs> Ayan guys.
Pag hindi lumapot.
Ayan guys, luto na ang bilo-bilo. Diba guys? Ang sarap. Diba? So hanggang dito na lang aking video guys. Bye-bye.